Ayan guys, grabe lakas ng ulan. Panigurado, baha na naman to mamaya. Ngayon, wala pa. Dahil grabe lakas ng ulan, baka bumaha to mamaya dyan. Update ko kayo mamaya. Yan, mga idol. Oh, sobrang lakas ng ulan. Baka hindi tayo makapasok nito sa ano, trabaho. Ayan guys, yo, simula na. Nagbabaha. Kapag hindi tumigil ang ulan, lumalalim to dito. Yan ang gagaling dyan. At saka doon banda may creek doon. Pag napuno yon, aapaw po dito yan. Yan. Sana naman hindi lumakas yung ulan. At huwag nang magpatuloy para dito sa amin ay hindi bumaha. Yan. Update tayo mamaya ulit, ano? At saka mamaya wala nang biyahe dito pag yan ay baha na. Wala na tayo masasakyan pag pumasok mamaya. At sana naman ay hindi na ano, hindi na lumakas pa yung ulan. Ayan. Ayan, update tayo ulit sa bagyong Carina, no? Ayan, patuloy na lumalakas. Yan, kanina ay hindi pa baha masyado. Ngayon ay umaabot na po dito. Ayun, no? Baha na sa labas.
Pag bumaha pa naman dito ay <clears throat> lagpas pusod. Umaabot hanggang dibdib. Ayan, sobra po lakas ngayon. At sana naman ay huwag na magpatuloy ang ano, ang bagyo na 'to. Ayan, oh. Ayan, malamang nito ay hindi na naman tayo makapasok sapagkat wala nang biyahe yan mamaya dahil baha na dito sa amin. Wala na pong magbabiyahe niyan na tricycle papuntang Novaliches Bayan. Ayun, nakakabiyahe pa sila sapagkat ano, ay hindi pa masyadong malalim. Mamaya po niyan ay malalim na po yan dyan kapag hindi tumigil po ang ulan. Ayan. Pumapasok na sa loob namin. Kaya kailangan natin linisin yung mga dumi dyan para hindi pumasok dito sa bahay. Dito sa amin, lagpas tuhod na. Ayan, oh. Napakalakas ng ulan. Ayan, madam. Hanggang tuhod na. Ayan yung kwarto namin, oh, pinasok na ng tubig hanggang ano na, tuhod. Uy, grabe, oh. Hindi na ako makalabas kasi malaki na yung ano, malaki na yung tubig. Ayan na, oh. Ayan, oh. Oh, grabe. Ayan ang labas namin, eh, oh. <laughs> Grabe, hanggang ano na yan, hanggang dibdib na siguro yan. Ayan ang bakod namin, eh, oh. Lalabas ako niyan mamaya. Alamin ko kung gaano kalalim. Ayan, oh. Lulusungin ko kung gaano kalalim, kung hanggang saan ang lalim. Ito ang ano namin, pinto. Lubog na. Ayan. Hanggang baywang. Ayan, hanggang baywang. Ayan, oh. Oh. Hanggang baywang ko, oh. Ayan, oh. <laughs> Grabe dito sa amin pag lumakas ang ulan. Ayan. Buti medyo humihina na. Pero patuloy pa rin yung ano, lakas ng tubig. Yung mga gamit namin, ayan, nandiyan sa taas, oh. Grabe lalim ng baha, oh. Lagpas, nasa hita ko na yung ano, yung tubig. Ayan yung nilalagyan namin ng TV, oh. Kaunti na lang. Mga dalawang dangkal kalahati na lang. O, ayan. Grabe ang ano, baha talaga.
Wala na. Papa, wala naman space eh.
O, yung makina ko, ano ba yan? Abot na yung motor.
Motor.
Hindi ko maitaas, walang matataasan. Hindi ko maiakyat. Grabe namang bagyong Carina na to. Yan guys, patuloy pa rin ang laki ng paglalaki ng tubig yun. Oh. Buti lang humina yung ano, yung ulan. Sana wag nang magpatuloy yung ulan. At napakalalim na ng baha dito sa amin. Grabe, oh. Kawawa yung makina ko, yung motor ng makina ko. Ang mahal-mahal pa naman. Ayan, wala akong mapagtaasan. O, paano ako makakapanahi dyan? Ay, grabe talaga naman. Yung higaan namin, lubog na. Ayan, oh. Yung mga gamit namin. Yung mga gamit namin, nilagay ko dyan. Yung higaan namin, ayan. Lubog na lubog na. Whew. Hanggang hita na yung tubig dito. Ayan, ngayon lang nangyari to, yung pinakamalaking ano, baha dito sa amin. Ayan, yung loob namin ay ano, hanggang hita na yung ano, yung tubig. Ayan, oh, hanggang hita. Dati naman, hanggang tuhod lang. Ayan, yung mga gamit namin, dito ko na nilagay, oh. Oh. Ayan, yung lamesa namin, konti na lang, isang dangkal na lang, wala na nga. Patuloy pa rin yung lakas ng tubig.
Ay, grabe. Yung makina ko. Kawawa naman.
Yung makina mo?
Yan, update ulit tayo, guys. Oh, yung lamesa namin. Konti na lang, lubog na. Ayan. Kawawa talaga yung makina ko. Uy, ako po, Diyos ko. Makina ko, wala na akong tahian. Oh, hanggang ngayon, patuloy pa rin lumalakas yung
Hello, Papa.
tubig. Patuloy pa rin lumalaki. Yan. Hanggang ano ko na, guys, oh. Oh, ayan, oh. Abot na yung aking ano, brief. O, ayun, yung lalaki, oh. Hanggang dibdib na. <laughs> Oh, nakita nyo ba yun? <laughs> Ayan, guys. Update ulit tayo.
0.
Wala pa rin hinto ang ulan. Oh. Gaano na kalalim yung baha dito sa amin? Hanggang dibdib na. Grabe. Yan, update ulit tayo. Grabe yung mga basura, pumasok na sa bahay namin eh. Ayan, oh. Hanggang ano na, hanggang dibdib na yung baha dito sa amin. Ha? Wala pa kaming ulam. <laughs> Kailangan ko lumusong para bumili doon ng ulam. Hindi ko alam kung saan tayo makakabili. Kahit na dilata na lang. Subukan natin lumusong dyan.